Iyan. <laughs> Nagka-curve na natin. <laughs> Alright. Ang saya-saya. First time kong ginawa to. Kahit pa paano ay nagawa ko. Pag di mo sinubukan, wala kang mapapala. So yun na nga, no? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ano? Welcome back na naman po sa aking channel. Hindi ko alam po anong meron sa aking channel to. Pero ngayon ay meron akong magandang balita. Okay? Uh, meron kasi akong gagawin project. Okay? So yun. So itong project na to is talagang first time kong gagawin. So bawat step is gagawan ko ng mga video para naman uh, detalyado at makikita nyo na talagang gagawin ko ng hanggat makakaya ko. Okay? So yun. Tara, umpisa natin. First step natin gagawin is ano, meron akong ano dito, uh, tubular na one and a half by one and a half inch yan. So yung gagawin ko kasi dito is i-bend to. Alright, i-bend. Mula rito, i-bend ko siya dito, papunta ganyan. Okay, thirty centimeter. So yun na nga, ano, bago natin i magano ng curve dun sa bakal natin na tubular, gagawa muna tayo ng pattern. So ang ginawa nating pattern is itong ano, kukuha tayo ng bilog. Ito, ito, itong ano namin, mangkok. <laughs> Yan. Sakto lang siya sa bond paper. Ang purpose kasi nito is yung makuha natin yung perfect curve na corner. Diba? So yan, tara, gupitin natin. Maggupit tayo. Yan. Okay. So, one half yan. So, yung kukunin natin is yung quarter lang. One half, tapos one fourth. So, ito no, nakuha na natin yung ano, tupi natin, apat. So, gupitin natin itong one fourth. Itong pang-apat. Ah, pang-apat, no? Curve, ito yung kukunin natin. Okay. So, tupiin natin to hanggang saan yung tupi niya. Ayan. So, itong gagamitin natin.
Yun. Tatapat natin dito sa thirty centimeter. Alright. So gupitan muna natin itong mga ano, guhit-guhit. So yan, lagay natin yan dito. I-straight natin yan dito. Didikit natin, tapos ito kasing mga markings siya sa bukana, yan ang nag-grind natin. Right. Yan o. Ah, nadikitan natin yung pattern natin dito sa bakal. Itong center, dito natin sa gitna ng ano kasi ito is thirty centimeter to banda rito. So dyan, dyan tayo kukuha ng pang curve. Alright. Ah, tapos dito. Barito yung ano, itong space na to dito. Kakat natin, kakat. Okay, so ano natin ng, ano, guhitan natin ng lapis. So dito no, makikita natin na maraming guhit yan. So mamarkahan natin ng i-shades natin yung kakat natin o tatanggalin natin. Di ba? So bali ito yung mga tatanggalin natin. Ito. Ito yung mga tatanggalin. Para hindi tayo malito. Yan. Yun ang mga tatanggalin. Diba? So tuloy-tuloy yan dyan. Ito hindi natin tanggalin to kasi para may bakas pa siya, may marking pa. So dito naman tayo sa kabila. Yan. So yan, natapos na natin ano. So ito lahat ng mga shades. Ito dapat ang maalisin. Yan, yan ang kakat natin, tatanggalin natin. Hindi siya pantay-pantay ang triangle niya.
Dadaanin na lang natin yan sa pag-welding. <laughs> Ang importante, curve siya. Sana makuha natin yung curve. Okay. So, yan. Yung lahat ng may mga shades, yan ang matatanggal dapat. So, ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Nagka-curve na natin. <laughs> Alright. Ang saya-saya. First time kong ginawa to. Kahit pa paano ay nagawa ko. Patan mo na dito. Tsaka dito. Tapos, i-full weld. Right. <laughs> Ang saya-saya. Pag di mo sinubukan, wala kang mapapala. Di ba? So, gaya na sinabi ko, isa lang akong D I Y, hindi ako professional, kaya masaya ako nagawa ko to. Right, gawa ko to. <laughs> Eh, ano, inispatan ko muna para hindi na siya gagalaw. So, ipo-full weld na lang yan. Full weld, pati dyan, pati dito, pati dito. Ayan, oh. Full weld yan, mga yan, full weld. Right.
Okay. So, ayan, no? Na full weld na natin yung kabilang side. Yung kabila na naman yan. So, ayan. Natapos din natin sa wakas ang pagbebend natin ng tubular. Ng one and a half by one and a half inch na tubular. Talagang nahirapan ako pag uh, welding dito kasi uh, dikit-dikit ang pagka-cut. Di ba? Eh, alam mo naman, alam niyo naman, hindi ako professional. D I Y lang ako. Ayan. Pero kahit pa paano, uh, nagawan ko ng paraan. <laughs> Ayan. Ito. Alright. Ito yung first step sa project natin. Project ko pala, hindi natin. So, abangan ang sunod na step. Alright. Tapos na tayo sa pag-bend ng tubular. At least kahit pa paano nagawa. Alright. Stay tuned for another vlog. Alright. Don't forget to like, share, and subscribe.